Good morning mga kabaliwasnan. Hindi ko alam kung paano intro ang gagawin ko. Basta yun na yun. May kasama tayo ngayon. Okay, hindi against the light naman eh. Yan, si Kabiwas muna.
Ay, against the light nga. Pag po, ayan, pag ganito.
Ayan, yan, yan. Dito, dito.
Ayan, yan.
<laughs> Yan.
Yun.
Yan si Kabiwas. Yan, shout out.
Good morning, good morning.
Yan.
Sayaw, sayaw.
At oh, pwede.
Pwede, pwede sumayaw? Ay, ayoko, di ako marunong nun.
<laughs> At uh, si ano? Ayun, ayun.
Idol.
Yo, what's up mga mga idol?
Yun, si Idol Bata T V. Ayan, yan.
Ah, nagkita ulit kami ni Idol Ramijun, no?
Yan. So hindi na namin dadamihan ng ano, ang ang ano, ang intro basta yan, Kabiwas.
Ay, okay na, magka, nagkasama-sama na.
Yan. Oo, sama-sama na. So andito po kami ngayon sa free spot. Katapat ng Labambo. Ayan si Labambo. Ayan. At uh, habang iniintay namin yung yung member ng Pansin pang ano? Pansinggang. Ay di oh, dito muna kami.
Pansinggang.
Dito muna kami sa dike ng ano, Dampalit ano. So hindi namin alam kung ano mahuli namin dito, basta sure namin isda. Hindi namin alam kung anong species ng isda ang madadali namin dito. So stay tuned. Tingnan natin kung ano mahuhuli. Alright.
If you find the one, you should never give her up.
So yan, update tayo mga kabaliwas na ano. Uh, may huli naman. Kaya lang uh, medyo maliliit siya. Ayan. Madami ng tao. Yan. Free spot kasi. Tapos yung mga kasama natin. Yun. Kabiwas. Ayan.
Tayo na po tayo ito.
Nakadami na sila.
Oh, hi, tilapia.
Ano idol yun sa'yo? Hindi ka rin tilapia?
Ha?
Bangus na sa'yo?
Hindi, ano yun? Pang tilapia din yan.
Tilapia lang.
Uh, mamaya ako mababangus kung sakasakali. So yun, dito pa din kami sa ano, sa uh, tapat ni Laba, Labambo. Ay, iniintay namin si ano, Master Teddy.
Kapal mo.
Oo. So ang daming ano, ang daming kawan. Ang problema lang, dieta sila ngayon. Ayaw kumagat ano. Kaya paagi yun eh.
Ayun na.
Yun, malaki.
Ayun, agad gagi. Kakakagis lang yan.
<laughs> Ayun oh.
Sarap mo.
Kaya lang ano, mas lamang yung arroyo. Ayan.
Sarap.
Pwede yung masarap yung paksiwin kaya yung ganyang kalalaki.
Yun, oh. So, pwede na to.
Yun.
Oo.
May makakasabay na rin yung huli ko.
Kaya may huli si bata. Ayan.
Ayos.
Basta huwag mo kayo paglagay sa ano.
Pagka mamaya palagay ko uminit, diyan sila kakagat. So ayan, ako ay ano, nananatiling nakalutang. <laughs> Dahil may palutang.
Ayan, sabay na to.
Ay titingnan ko pala dito sa kabila kung mating din si ano, si Master Philip at saka si Master
Well, siya na pre.
Philip at saka si Master
Okay ka pre.
Si Sir Joseph Tago.
Good morning. Yan. Baka sumunod si Sir Jojo.
Oh, sila dyan.
Oh, si Master Jojo susunod yun. So yun lang, stay, stay put. Wala pang ano, wala pang clear na huli eh. Pero lalaki oh, nasa ilalim. Okay. Ano? Hindi ko na nakuhaan.
Ganda.
Native!
Ganda yung native eh.
Yahoo! Pwede na to. Wow.
Yan ang native. Talagang native yan.
Native na native oh.
Ah.
Ah. Ano sila bata?
A few moments later.
Yan mga kabaliwas na ano, ah, yung fishing namin na yan. Ah, doon sa tapat ng Labambo, hindi maganda yung kagatan. May kumakagat sa amin pero mas malamang yung maliit. Kaya pinagpasyahan po namin si Bata T V tsaka si Kabiwas na i-try uli doon talaga sa spot na pupuntahan namin dyan sa may tapat ng ano, ng uh, uh, sabungan ano, dyan sa may Dampalit Malabon, dyan sa may sabungan. So uh, tinry namin na uh, magpaalam at uh, pumayag naman, kaya lang yung parking nga doon sa labas. So sa pagpapatuloy ng ating video, ayan, panoorin nyo yan doon sa area na gusto talaga namin mga kabaliwasnan. Ayan. An update. Ayan. Andito na talaga tayo doon sa ano, sa location kung saan yung spot natin talaga dapat kaninang umaga pa eh. <laughs> O, hagis na si Kabiwas muna.
Ah, hagis na oh.
Ayan. Kasama uli natin si Kabiwas at saka si Bata T V ano. Lumipat kami mga kabaliwas nang kasi okay naman doon sa kabila, kaya lang hindi pa pang uwi yung mahuhuli eh. Maliliit. So dito tayo sa talagang uh, uh, plano natin dati na mamingwit ano. So stay tuned na lang kung makakahuli tayo dito no. Okay. Ano, makapag-set up na tayo. Pakain tayo sa manok. Yung mga kabaliwas na nag-iintay lang kami ng kibit, ng kagat. So nakapaghagis na at meron na nga kina kinakagatan eh. So ang inintay namin yung final.
Uy, meron na!
O yan. Meron na si ano.
Yari tayo dyan!
<laughs>
Bulaga!
Wow, quality!
<laughs>
Napakalaki!
First catch.
Kilo!
Unang huli! Pag nung una na magpunta ko rito, ganito yung buhay naman ako, no? Maliit.
Eh, sabay, sabay-sabay na.
May huli. May huli.
Ayan, nakahuli siya pareho. Eh, palaki yan, palaki yan. Ay, pulahan din! Pulahan din!
Yan.
Ang lapu-lapu.
Ay, ayun! Maganda kay, kay, ano, kay Ramjun.
Oh, ceramic yung flag, oh, galing. Ako,
Malaki yun sa inyo.
Ano na rin?
nakayuko na pala yating ano, nakadali siya dyan, oh.
Oh, ha?
Puro pula, ano.
Ayos.
Puro pula isda dito.
Ayos na rin, no? Ay, ganda, ba't kanya kulay niyan?
Mangingitim
Pula din
Parang
din yan.
pula.
ano, maroon.
Oo.
Mangingitim din yan pagka ano, natagalan na sa ano.
Kulay kay Mito.
Ayan.
<laughs> Oh, yan. Galing.
No, kulay kay Mito.
Tigis-tigisan namin, puro pulahan.
Pula.
Puro pulang tilapia pala nakatira dito.
Borders na ng ano yun. Kapalit ng, oh, kapalit. Sa ano na, dampalit.
First catch niya dito.
Ay na, umayos na ito.
Two hours later.
Okay. Change location tayo. Talaga medyo maalat ngayon, medyo maalat lang ng konti. Ah, subukan namin na Tagalag. Tagalag ah.
Siyempre tayo nakahanap ng bangus.
Huli kami ng bangos mga kabaliwas na ano. Ayan. Mga kabaliwas na, oh, Tagalag kami. Yan yung final destiny namin. So, ah, hindi kami masyadong pinala dito sa ano, sa Dampalit.
Tayo natin.
So, ayan. Okay. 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 <laughs>
Ayun!
Ang dami yan.
Ay ka!
Doon mo na lang tanggalin yan mas, ano, kabiwas.
Ayos talaga! Ayos talaga yan, oo. Ay, huwag mo tagalin para magpatong-patong na yan.
Ayan.
Okay.
Ah. So, mahirap ang daan. Yan. Ayun o. Yung kabila kasi mga kabaliwas na, ano to? Ilog. Dike. So, doon kami sa free spot last time na pinuntahan namin. Okay lang, hindi naman medyo, hindi maganda yung kagatan. Papatapat lang kasi yan eh. So, ayan. Ayun. Si Kabiwas at saka si Bata T V Vlog. Balak.
Ha? Sa pa dyan? Diyan muna tayo? Hmm. Maya maya.
Ayan.
Ay, dyan, magtatagal pa tayo dyan. Setup pa lang eh.
Set up pa lang, ngaw-ngaw na no. Pag sa bangus naman, pagka suswertihin ka, yung ano, thirty minutes mo, madami na yon. Pag suswertihin ka ha.
Huwag na. Kada hagis may huli, no?
Oo, hindi nga. Ayan, magbabangos kami. Sana eh, makapasok kami kay Tatay Bert. O babangus, hindi kaya magja-jaguar. Sa gilid-gilid lang naman yan eh.
Fifteen minutes later.
Mga kabaliwas na ano, dun sa pangalawang uh, fishing spot natin, ay hindi rin tayo pinala doon. So, nakahuli din tayo ng mga good size pero mas lamang yung maliliit. So, nakahuli yata ako dyan ng dalawang piraso. So, yung good size ay isa. Tapos yung isa alanganin pa eh. Tapos si Kabiwas, isa rin, good size. Tapos dyan si Bata T V. So napagkasundo namin mga kabaliwas na na lumipat ng pwesto. Ka-final uh, destination ano, dyan nga sa Tagalag uh, Fishing uh, Village. And uh, pagdating namin dyan, uh, na Nakita namin o uh, mga kasamahan natin sa uh, Valenzuela Angler Club. Ayan si Master Edmond at saka si Master Eboy. Shout out sa inyong dalawa dyan at sa lahat ng mga Valenzuela Angler Club, no? Lalo na sa admin natin na si Jun Carolan. So sa pagpatuloy ng ating video ay panoorin na lang natin yung uh, panayam natin yan sa ating mga kasamahan. Alright.
Kay Tatay Bert. Ano pangalan mo kay ano?
Pitong. Ay, Edmond, Edmond, Edmond.
Ay, si, ah, si Edmond.
Hey boy, hey boy.
Ah, si Boy. So mga kasamahan natin to sa ano, Valenzuela Angler Club. Yan. Shoutout kay Master Jun. Ako lang. Kay Tatay Bert tayo. Ayan. Sige mga master, ano? At tatawid.
Salamat.
Kita-kita lang tayo sa ano, December.
A few moments later.
Makakahuli kayo ng bangos.
Apo.
May bangos, kaya lang madalang na yun.
Uy, kami ang tatlo.
Okay, oyo.
<laughs>
Mag
Ay, wala yatang nagbukas ngayon, Tay.
Eh, eleven pa yan.
Dito, holiday ngayon eh. Ha?
Mga maliliit pa kasi yung bangos nila eh.
Ah.
Eh, ako lang kasi yung hindi ba kasi nga ako nag-harvest.
Ah.
Mm.
Dito lang, pagdating natin doon sa may pagpapatarang natin, tayo eh.
Eh sila, pagkabilit ng mga tatlo, mga dalawa, tatlo sila da linggo. Tapos Sabado, pa-harvest na yun.
Oo.
Ay, pa pala ito, may isda na ako dito, tatlo.
Ah. Ay, may, Tay, may ano na to. May dalang isda to.
Okay, sige lang, walang problema. Ha?
Tatlong tilapia. Kasi iba naman po kulay ng tilapia, <laughs> mapula.
Okay lang yun.
Oo.
Tapos kay Idol, isang malaking five finger sa kabila.
Dapat,
Isang tilapia.
Okay lang.
Sa akin po tatlo, sa kanya isa lang. Huli namin kayo dun sa kabila.
dapat pala iniwan na lang natin doon kay tatay.
Hindi, okay rin yun. Kaya eh, sinabi niyo naman, okay na sa akin yun.
Idol, ikaw muna.
Ha? Um umawa kayo sa kuwan, ha? Doon sa kahoy para wag bumuka yung bangka.
Oo, saka
Isa lang.
nandito na kami.
Diba?
Oo. At piliin mo yung matibay kabiwas ha.
Ayan na.
Ayan.
Pero matibay yan.
Okay. So, Idol.
Oh, ikaw naman, idol.
Papot. Uy! Papot. Nanginginig pa. <laughs> Takot na takot.
<laughs>
Baka bumagsak kayo sa glass nyo.
Yung sunglass mo daw baka bumagsak.
Mga tubig yan, hindi ba?
Yan.
Wala na kayo, boss.
Ay, ingi tayo ng pain. Basta hagis ka dyan. Kahit saan dyan.
Gusto ko dito sa kabila.
<laughs>
Pwede ba sa kabila?
Hindi sa kanya yan eh. <laughs>
Ang maganda eh. Para tayo kaya.
Ayan, shoutout natin kay Master. Magkasama ba tayo sa Relax?
Ay, hindi ako kasama nun.
Hindi.
Sila dyan lang, sa Sergio.
Ah, member ng Valenzuela Angler Club. Yan. Shoutout kay admin. Oh, lumilindol.
Palakasan lang ng loob. Pero nakadali ka na ng bangos?
Isang piraso pa lang po.
May isang, may kalahating kilo? Sabi na nga ba eh.
Malaki no.
Idol, mga nagbablog din to. Ano, master? Yan, huli na. Bangus yan.
Uy!
Oo, oh, bangus nga yan.
Ay, mga magandang tingnan niya.
Tilapia, tilapia. Ah, bangus ba? Ayan oh, may huli si master.
Uy, dumating tayo. Dumating tayo sa spot, nakadali tayo dito.
Oo, yan, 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 yan. Huyo! Sabi ganun. Huyo!
Hala, puyo na naman.
Ayan, bangos, bangos ang huli ni master.
Ay, laki!
Bangus ang huli.
Wow! Ay, nang bangus sa original, ang laki.
Ayan oh, panalo.
Sarap. Sana all.
May kalahating kilo ata yan eh. One fourth. O, yan.
Ano maganda oh. Oh, ay, ayos.
Idol, alanganin ka kumilos dyan.
Si-set up na rin tayo.
Dito ka oh.
Okay lang.
Okay lang.
Set up na rin tayo ng pambangus natin. Ayun, ayun, pero mainit dito pero
Sanay naman magtinik-tinik.
Ayan oh. So medyo mainit lang.
ah, dito tayo sa fishing, bali wala yung init-init din.
<laughs> Set up na kami.
<laughs> Di ba, alis tayo. Si-set up na tayo ng pambangus natin.
Ayan.
Kasi ang payo natin, tinapay lang.
O, pambangus, tilapia.
Sana makadali tayo ng
Anpay mo sa tilapia, ano master, ano din? Tibulats.
Ah,
Tinapay, masa.
Masa.
Yung masa na ano. Sige. May bago daw tayong ganyan eh.
Oh, ay. Ah, nag-ano pa lang po si Master John.
A few moments later.
Kadali na tayo, hindi lang nabidyohan. Pero may, may testigo naman ako, tatlo sila oh. Si Bata T V, si Kabiwas, at saka si ano, ano ulit pangalan bro?
Nahuli na. Sir Joel.
Ah, si Master Joel. Kasama natin sa Valenzuela Angler Club.
Magat? Uy, ako nga ate, mag-ano.
So ito yon. Hmm. Oh. <laughs> Ayan oh. Paksiwin ba? Pero pwedeng pwede na to. Taba eh. Oh, yan sige.
Five minutes later.
Kabiwas.
Oh, ay naku po, idol.
O sige, si Kabigas, dumadali ng, ng bangus.
Alak ka. Ay, huwag ka sa net.
Ano?
Huwag ka sa net.
Ito pa.
Sige, bahala ka dyan.
Ay, gagi ka.
Ako nahila nitong floater.
Sige lang.
Tatama ka net.
<laughs>
Ako nahila nitong floater. Ito yan.
Ay, puta, napakalaki pala nito.
Yan. <laughs> Yan si Kabiwas.
Idol, napakalaki, sarap.
Sige lang.
May nakain mo na agad.
Ka, alak ka. Mamaw to.
<laughs> Bangus yan.
Ay, napakalaki.
Buti pa si Kabigas, napalaban na oh.
Oh, oh, sige lang.
Oh. Oh.
Likong-liko ah.
Wala talaga, napakalaki.
Op, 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 linya ko, linya ko. Yan.
Ano, angat na? Lalaro ko lang eh.
Yan si Kabiwas ang dumadali.
Ang laki. Ang laki.
Oh, ay, laki. Angat, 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 angat.
Oh, yan, kay Kabiwas. Ayan, may salok ako. Baka makawala.
Ay, oo nga pala.
Ay, hindi, hindi, mag, hindi makakawala yan.
Ay, dalawa tama.
Oh, sige. Angat mo. Oh, gloves mo, gloves mo.
Angat mo, hawakan.
Op, op, op. Huwag ka masyadong magulo. Baka magiba yung tinutulog eh.
Hawakan mo yung hook.
Gago.
Hindi, akin na, akin na. Atras ko, atras ko. Ayan, yan.
Ay, yung isang hook,
Ayan.
Ayan, oh, sikat kami.
hawakan mo.
Ay, sikat si Kabiwas eh. Nakadali ba naman ang ano?
Oh!
Op, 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 dahan-dahan.
Sarap.
Uy!
Dandahan, dandahan, dandahan. O, dahan-dahan. Kamay mo, kamay mo. Ayan, meron din si Master.
Ayan yan. Uy, kabiwas, kabiwas, ingat, ingat.
Paisa, paisa, grabe.
Madali ang kamay mo, nakakatakot yan. Ayan yan, si kabiwas.
Talagang kailangan mo talaga malaki hook pala dito, ano?
Ayan, ay, ha, papalo yan ha, papalo.
Ang lal...
Ingat kamay mo.
Okay, okay, thank you, idol, oh.
Yon. Sige, bitaw, bitaw, bitaw. O, ayan oh.
Oh.
Saan mo lalagay?
Ikaw. Ay, sa net, sa net na lang, sa net.
<laughs> Ayan, may net, dandahan lang, kabiwas.
May net ka? Sana di ka siya lalagyan ko yan, ha?
Oo nga pala, ano.
Kagulo dito kasi nakahuli si kabiwas ng bangus. Ah.
Ay, thank you, Lord. Ang laki, oh.
Ayan.
Woo!
Ayan. Hindi na, hindi na, ano na ba? Ah, kumbaga, first time kuta.
Yun! Ay, grabe, laki.
Oh. Panalo.
Pa isang kilo?
Wala naman.
Ay, isang kilo na.
<laughs> Ah, kulang-kulang kalahati lang yan.
Ah! Grabe naman pala humila yung hayop.
Ayan. Mga kabaliwas na, no? Hindi na nabidyohan, pero, ayan, oh. Oh. Tapos ayan pa, oh. O, diba?
Ayun, dalawa. Sabay-sabay.
Ayan.
Ayun.
Nagkakagulo kami, may huli si ano, Idol Bata.
Oh, laki. Oh, pangpaksiw.
<laughs> Pampaksiw na naman daw. Maliit lang ata to. Pero may huli.
May huli ba?
Oo.
Ito pala yung one isa.
Yan, may huli mga kabaliwas nan. Paunahin natin si Kabiwas. Kawawa naman baka masabitan yung kanyang linya.
Ayan, okay na ba? Sige.
Ayan. Against the light.
Okay, silip na.
Pero pwede na. Ayan oh.
Okay.
Maliit lang ata to. Ay.
Tilapia pa rin.
Kukunin ko to. Patay na to eh. Pagka ganito, mamamatay na, kukunin natin to. Pasintabi sa mga manonood, ang bangus pag nahuli ganito kalaki, tinitake out na yan. Ayan oh.
A few moments later.
Huli. Palakiin natin. Ayan mga kabaliwas naan. Yun oh.
Goal. Mamaya ko na iagis to.
Ah.
Yun. Ay, ganda-ganda. Ah, ito na. Malapit na siya eh.
Ah.
Salok.
Okay lang, papagodin ko. Kala mo ha. Yan, papagodin natin yan. Ganti-ganti lang yan. Kanina eh. O ano, lutang ka na. Ha? O yan, sige, taas na kita, baby. Ah. O. Second catch to. Ay, madami ng catch na pala. Hindi lang ano. Hindi lang madali. Kanina. Ayan.
Kumakagat na sila. Hop. Ikat na natin. May dugo na eh.
A few moments later.
Ayan.
Idol, may yelo. Bango. Oh, gusto yun na. Dadalhin sa gitnang ganyan. Sarap. Oy, gumuguhit to. Sarap.
Ah! Sarap ng laban. Akin lang ang laban dito.
Mga dito.
Ah!
Yun. Eh, fish on.
May huli din.
May fish on din tayo. Sarap. Uy.
Siyempre, ubuhot ang
Ano kaya sa atin? Ay, nagda... Ay, nakawala. Ay, dito.
Andyan, andyan. Meron din si Kabi, si ano, Kabiwas.
Oy. Kaso mukhang maliit na bangos lang to. Oh, maliit nga.
Yan oh.
Oy, dalawa bangos sabay na huli.
Ay putik, alanganin, alanganin. May angat na.
Salok, salok, salok. Yun, ang laki ng kay Idol, oh. Oh, ang laki.
Ah!
Oh. Ay, sa atin, oh.
Uh.
Mali, maliit lang, baby. Anak lang, anak.
<laughs> Ayan, ayan oh.
Ayos.
Ayan, shout out sa kanilang lahat. Ay! Ayan, mga dalawa pang ganito o apat.
Wala pa tayong supot na camera nun.
Ayan, ito po. Hindi po namin alam kung anong video to, basta yun na yun. <laughs> Huwag na po kayo magreklamo ha.
Okay na.
Ayan, quality. Uh-huh. Ayan.
Okay. Sabay yung unang huli.
Ayan.
Sabay.
A few moments later.
Ay, yung linya mo. Bro, pasuyo ako ng linya mo, bro.
Ay, oo nga. Huli, huli. Huli. Ay, huli pa. Huli na naman, mga kabiwas.
Ah.
Ah, nagurog na ating tinapay. Ilang, angat lang to. Ay, ano pala eh.
Yan na, yan na.
Yoy, sarap gumuguhit.
Mas malaki to.
Idol, gumuguhit.
Ah. Ah.
Gumuguhit.
Huh. Walang hiya.
Gumuguhit. Salok po.
Ang bigat.
Salok. Salok po natin.
Hoy.
Ay, ayos lang.
Ayos yan, kaya yan. Magandang tama niyan. Papagodin ko lang.
Yo.
Yan. Pagod na yan, pagod na yan.
Hagis lang. Ano, hagis lang ang ating dito.
Oh.
Ah, sobra naman yata.
Huh. Kamay mo bro, kamay mo bro. Huh, salamat.
Ito.
Kamay mo, kamay mo. Kamay mo.
Ano ba na yan?
Ah, pangalawa sa malaki.
Pangapat, panglima.
Ako, tumama na sa pasahan pala.
Tumama na sa basahan.
Huli.
Ay, kamay mo.
Uy, nakahabol na isang malaki oh.
Yan. Kabiwas oh.
Ayos.
Sa kabingwit. Oh, tama na yan.
Okay na po.
Kawawa naman si ano, kabi, kabingwit.
Five minutes later.
Yan. Oo.
Nakadali ulit tayo ng bangus ano.
One and one fourth sa akin.
Ano lang tayo.
Kalahati.
Ha?
Kalahati.
Ah, sige po, tay.
Tilapia, jaguar.
Kalahati. Sige. Yan.
Tapos, ito, sabi natin, Jaguar. Ito pa rin, tatlong Jaguar.
Ay!
Ang dami huli ni Idol.
Tatlong Jaguar.
Ay! Yung sa kanya.
Ano pa? Sumasama sa timbang?
Oh, one twenty, one fifty.
Oh, sige. Tapos yung dalawang daan, dalawang daan.
fifty, fifty, two hundred, two fifty, by two fifty, pati, pati bangka.
Dalawang daan ano? Oh, sige. Opo, opo. Pati bangka. Oh, sige. Tay, yung pa.
Ano ito?
Yung, yung bangus na yun. Ito, tsaka yung sa kasama ko.
Kasama ba ito? Kasama?
Hindi, sa kay Kabiwas yan eh.
Ah, bukod to.
Sa kanya po ito.
Sa kanya yan.
Masaya.
Oo.
Ito lang huli mo. Ito bawas ay
Hindi siya nakadali ng bangus.
Hindi, kay ano yun, kay Kabiwas.
Sa akin po yun, dalawang piraso.
Basta two fifty lahat sa akin, tay.
Jaguar lang nadali.
sa'yo na lang yung Jaguar.
O, sa'yo na lang daw kabaya. Ah, no. Ayan.
Yun, nakalibre si Idol, Jaguar.
Ito, huli ko sa ano eh, Arroyo, oh.
Okay na.
Ay.
Yung sa tres spot.
Alam na ni tatay. Okay na yan kay tatay. Sa kabila yan. Ayan to kay, ka, ano, kay Kabiwas naman. Ayan.
Mga arroyo.
two fifty tay sa akin, ano.
Tripod.
O, ilan yan, tay?
ninety.
ninety. one ninety plus two fifty.
one nine.
Ayan si Kabiwas, shout out.
four forty.
O, yun. Tay. Okay, tay. Sige.
Ang ganda pala na ito, kalinaw ng cellphone pala ni Idol. Ayan o, magbabayad na si Idol.
Ay, sa ba uwian niya?
Opo.
Maria, Cainta. Ito, okay, si Idol Cainta.
Ita, Marikina. Magkalapit nyo, Marikina din.
Tay, may ano ka, tay? Limandaan.
Ito si tatay, ang pang tatay.
Pwede ako mabibili.
Bali, okay din nahuli, oh.
Pwede ba? Pwede.
Hey.
Nasa ang kilo? Na, na, ganyan. Uhuli ako.
Kung kaya,
Okay, oh, sige, mula ako umaga.
kaya mo muna, di tutulungan din kita kung sakasakali.
Malulubat na ako.
<laughs> Para ma
Bibirit lang yung mga
Kung
mabilis.
kapitbahay ko.
makakahuli tayo, ha?
Oh, sana nga. Oh, Kabiwas.
Yun, mga kabingwit. Yan, nakita nyo na yung huli namin, no?
Ah, pilitin natin.
Kabiwas.
Ba't na kami?
Three days later.
So yun nga mga kabaliwas na ano, yung uh, bonding fishing adventure namin ni ano, ni Bata T V, ni Kabiwas ano, noong linggo yan. At uh, nakatatlong spot kami diyan. Tapos yung ano, yung panghuli diyan yung Tagalog. Yun yung sana masaya kaya lang bitin na sa oras ano. So sana sa mga susunod maulit uli yun ano. Shoutout po sa lahat ng mga angler no. Uh, Luzon, Visayas, Mindanao. At salamat din dun sa dalawa na sumama sa atin na mag-fishing uh, adventure at uh, tuloy bonding na rin ano. Ayan si Aling Mataba.
Halina. Hoy. So, yun mga kabaliwas na ano, kita-kits na lang po tayo sa ano, susunod uli nating fishing adventure. Ay siya nga pala bukas, mayroon pong uh, ano, uh, tournament dyan kay Kawit. Kita-kits tayo. Diyan yan sa Tagalag Dulo. Alright, magandang gabi sa inyong lahat.
If you found the one, you should never give her up.